Good morning everyone! So magtanim po ako ng sili na aking nabunot doon sa tabi. Tabi ng gate. Ayan o. Oh. Hmm. Yan, magpauso, nagpaano muna ako painit para mabutasan ko ito. Yan, butas na. So, lagyan ko po siya ng lupa. Yan. So, itanim ko na po ito. So, may, mayroon naman siyang ano, nasama naman yung ugat niya. So, mabubuhay ito. So, lalagyan ko po siya pala ng aloe vera. Ayan, itong ano ng aloe vera. Ibalot ko muna yung ano niya, puno. Kasi ang aloe vera ay malamig at saka ano, matubig. Ayan. Para sure na mabuhay. Si ang bilis niya oh, kabubunot ko lang. Parang lanta na agad. So, yung natira ilagay ko rin po dito. Ayan. Kuha lang ako ng konting lupa. So, ayan na. Kahit po sa ano, may makita ako ng tumutubong kamatis. Ayan yung kamatis na kinuha ko dati sa tabi lang din ng kalsada, tumubo. So, ayan. Ayan bunga niya, oh. Ayan. Oh, may bunga siya at may nakuha akong dalawa pang bunga pa dyan. Yung isa, hindi ko na napakinabangan si kinain ng ibon. So, paglagay na naman ako ng fertilizer sa aking tanglad. So, gayatin ko muna yung balat ng saging bago ko ibaba yung paso sa mga saging. Pino lang po ang aking paggayat para mas mabilis ma-absorb sa lupa.
Ayan, tapos na paggayat. Kunin ko na yung isang paso doon. Lalagyan ko na. O, tingnan niyo. Yung balat na saging na ano nilagay ko, mga nakaraan pang mga buwan, ay wala na talaga. Lupa na siya. So, lagyan ko lang ng yan. Maganda po kasi ang balat ng saging, eh, ano. Kasi makikita mo po talaga sa dahon ng mga halaman at saka ito. So, number one, itong nilalagyan ko kasi talagang useful sa akin yung ano, tanglad. So, ayan. Apat lang na paso na aking nalagyan. Ayan. O, sa sunod naman iba. So, maraming ano ng saging, mga nakaraang balat. Halong wala akong time para maglagay. So, walisan ko muna to dito. So, ako ay may time ng kaunti ngayon. Kasi pagtapos ko dito mag, ano, yan sa aking mga tanglad ay magdilig naman. Kasi yung tanglad, pag hindi nadiligan, sa maghapon talaga makikita ko talagang, yan, malalanta yan. Hmm, yan. Diba? So, ibalik ko na po siya sa lalagyan niya. Yan, dilig naman. Ang gagawin ni Inday ng buhay. Buhay ni Inday. Ayan. Buhay dito, paglilinis, pag-aalaga ng halaman. Ayan, linis, laba. So, ayan, nilinis ko na rin po yung mga puno ng ibang tanglad kasi ang dami ng patay. Pangit na tingnan kung daming patay tingnan. O, nalinis ko na, ang ganda ng tingnan pag nalinis yung puno niya. O, kahit wala akong nilagay na Fertilizer muna dyan kasi kulang. Ayan. Ganun tingnan ng puno. Ayan. So, pagkatapos ko nito ay magdilig na muna. At ako'y bababa at may gagawin pa marami. So, thank you for watching everyone.